Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Pilit ngang pinagtatagpo ito ngang mag-inang si Sherlyn at si Princess. Kaya't dito nga ay nakita nito ngang si Sherlyn si Princess na umiiyak, kung kaya't niyaya niya nga ito na magmerienda at nagulat nga si Sherlyn na parang gutom na gutom nga habang kumakain nga ng uh, siopaw itong si uh, Princess ay talagang uh, tuwang-tuwa itong Sherlyn ng makita niya at para bang nakikita niya ang kanyang kabataan noon kaya Princess, at wala ngang kaalam-alam itong si Sherlyn at si Princess na sila pala ang tunay na mag-ina dahil nga ang ginawa noon nitong si uh, Divina ay pinagpalit nga ang kanilang anak dahil sabay nga silang nagsilang. Ngayon nga ay si uh, Levi ang nasa mansyon nga nitong nila Sherlyn at siya anak ni Divina ang siyang namumunini na dapat sana ang yaman na tinatamasa ni Devi ay para kay Princess, at pinagpalit ngayon naman ay nararamdaman na namang muli nitong si Sherlyn ang lukso ng dugo at talagang napakagaan nga ng loob niya kay Princess dahil ito nga ang kanyang tunay na anak. At dito naman ay nagsisisi nga itong isa sa mga kaibigan niya sa loob nga ng selda na hanggang ngayon ay hindi pa pala nakakalaya, at ito nga ang siyang nakakaalam ng tunay na nangyari at ng dahilan kung sino ang tunay na anak nitong ang si Sherlyn at ang tunay na anak ni Divina. Sana naman isang araw na ipagtapat na kay Sherlyn ang katotohanan si Princess ang kanyang tunay na anak bago pa mamaalam itong ang dating siya warden na ngayon nga ay inaalagaan na ni Princess. At ngayon ay magkasamang muli ang mag-ina na talagang pilit na pinagtatagpo ng tadhana ang kanilang mga sarili at dahil ramdam nila ang bawat isa kung gaano kabait at kagaan ang kanilang kalooban sa bawat isa. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!